Ako, mga mi, I'm not against with those beauty pageant vlogger kuno, and of course beauty pageant enthusiastic kuno. So para sa akin, be, maging fair lang kayo sa ibang kandidata kasi yung mga ibang kandidata nagpakahirap pa, dugot pawis po nila kaya po sila nag-compete at kaya na-represent nila yung country nila. So instead of yung bias, kasi may mga bias be, may mga ano na ito lang yung ano ko kasi ito yung sikat, ito yung mananalo, blah blah and so on. So maging fair din kayo kasi nga dyan sa ano, halimbawa may press ano sila, interview in front. Nakakaano rin kasi be, nakakaawa din yung ibang kandidata na they're just parang nai-ignore sila, which is hindi mo maalam na yun pala yung mananalo. So shout out lang din sa mga ganung taong klaseng tao na beauty pageant enthusiastic kuno, mga ano kuno sila, mga vlogger na ano, love beauty pageant, but the end of the day, parang di naman. Kasi mga may, yung mga beauty pageant vlogger na enthusiastic kuno, feeling entitled yung mga yan, feeling sikat, di ba? Parang nakaka-awkward lang kasi the press interview, yung mga ganun, yung mga beauty queen, nagrarampa-rampa, nagagawn-gown, tapos yung parang naitsapwera ka na parang, di ba, napaka ano, naawa ako sa ibang beauty queen na which is they're too far enough to represent their country going to Thailand and yet para silang, alam mo yun, parang nakaka-shock lang na may mga ganong vlogger na ano, dapat maging fair tayo, dapat maging ano tayo sa iba, maging open tayo, wide mind, yung parang hindi ka nakapokus lang ng isang kandidata kasi the end of the day, hindi mo alam talaga kung sino talaga ang mananalo, and which is talagang nakakaawa lang talaga tingnan yung ibang beauty queen na talagang super hindi ako makapag ano, comment ako, behe, kasi super talaga, hindi po fair, nakakaawa.